Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, Lany and Ep's UAE Vlogs! Of course, bago magpatuloy, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe, like, at pahit na rin ng bell button para maging updated kayo sa lahat ng aming mga vlogs. So ngayon guys, namasyal kami sa aming mga kaibigan at ito ang sorpresa!
Ah, okay. Lani, nakita ko yung vlog nyo.
Ay, oh, thank you po.
Ano, napanood nga namin dito eh. Tapos ano, gumagamit ka ba ng ano nun, ng mic? Or pagka nagagawa, pag nag-ano ka?
Wala po kaming mic. Walang mic. <laughs> Walang budget sa mic.
Ay, ay, gusto mo may extra ako doon?
Ala.
Kasi bumili, di ba, di ba bumili ako ng ano, ng bago?
Lang may basher. <laughs> May basher.
Oo. Ibigay ko na lang yung sa akin, yung luma ko kasi hindi ko naman magamit eh.
Tawa.
For free yan, mama?
Oo, siyempre.
Oh my God! <laughs> Ala.
Ibigay ko na lang sa inyo. Total, hindi ko naman ginagamit kasi bumili nga ako ng bago.
Thank you po, mahal!
Sige, dali lang ha.
<laughs> Ay!
Ito, maganda to.
Kakamay na tayo.
Maganda klase to kasi ginagamit ko din dati to. Ginagamit ko rin to dati. Tapos hindi ko na magamit kasi nga bumili ako ng bago. So ibigay ko na lang sa inyo.
Ay, ala. Thank you po. Ay, thank you, mama. Thank you so much.
Okay. Okay po.
Ayan na. Meron na tayo, mic. Ayan na.
Ayan, may magagamit na kayong mic kasi para kung mag-vlog kayo, pwede nyo nang magamit sa ano yun.
Ayan. Ala.
Kasi yan ang ginagamit ko dati.
Ala, thank you po. Thank you, mama. I-test natin siya.
Okay.
Test natin, my love. Ano na to?
Okay na yun.
Thank you po.
Saksak mo ata yun doon.
I-testing natin.
Di ba, mamang? Doon sa phone mismo.
Oh, saksak ko sa phone.
Oo, pwede. Sige. Pag mag-ano ka, pag mag...
Ayan guys, ayan. So nawala na po yung sound dyan dahil nilagay ko na nga yung basta yung may something dun sa mic, sinaksak ko na dun sa cellphone. So nawala na yung audio kasi hindi ko pa pala na-on yung mic. O, diba? Syunga lang. Sorry naman. First time po kasi talaga namin. Yan, diba? Para ako kung ewan dyan, nagkasalita. Wala pa na kayo naririnig. Ayan kaya, back to VO na naman. Ayan kaya, tinulungan na nga po kami ni Sir Jonathan. Ayan, JNP Entertainment TV, ayan, para may on. At syempre, dahil sa kanya galing ang mic, again, thank you ulit sir. Ayan na nga, try natin.
So, itry natin. So, ito po yung ating normal voice. Ayan. Hello, guys. Normal voice. Pag ginamit po natin itong mic, hello, guys! Ayan. Hello, guys! Welcome! Welcome to Lany and Ep's UAE Vlog! Ayan po siya kapag yung, ayan. Pag walang, ayan.
May bisita tayo.
Ayan, thank you so much. Hello, hello guys. Okay. Okay, so we just got this new, okay, so microphone for free from JNP Entertainment TV. So thank you so much. Ayan. Yeah, so pasupport po, patuloy po kaming pasupport sa aming, ayan, Lany and Eps UAE Vlogs. Ayan, ayan na po. So thank you so much. Ayan.
Saka sa member ng ano, bahay ni Mayor.
Thank you so much po. Thank you so much. Ayan, Sir JNP.
Thank
And sa member ng bahay ni Mayor. Ayan, thank you so much, Sir Rufino from Germany. Thank you so much, Kuis Charles from Armenia. Ayan. <laughs> Thank you so much po. Ayan, ayan. Ayan, so ayan. Para may difference. May difference ako, pansin ba?
Yes.
Okay, so normal voice, hello. With this one, hello? Hello?
Naka ano na, parang
Hello? Okay. Goodbye, ayan na. And of course, one more member. Okay, so of Mayor's House, we also have Pops Ali. All right.
Borders.
Okay, yeah. <laughs> The tattoo artists. Okay, so of Abu Dhabi. Okay.
Video, may chocolate ka.
Ah, may chocolate na eh.
Okay, so ayan na guys. So from this time, ayan na, may chocolate freebie. Ayan, of course, from Mayor Rufing.
Sa video.
So from this time now, guys, we'll now be using this mic at i-comment nyo po kung may difference na yung voice quality natin sa paggamit ng mic ni galing po sa JNP Entertainment TV. Goodbye!
Of course, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-hit ang bell button ng Lany and Ep's UAE Vlogs at ng JNP Entertainment TV. Bye-bye!